Po mga kababayan. Unang birada pa lamang mga kababayan ko, eh medyo hindi ko na ho gusto yung timpla at tirada ho nito. Dahil mga kababayan ko, naaamoy ko ho mga kapatid na isa na naman hong mabahong salita ang umalingasaw sa loob ng Senado. Sapagkat mga kababayan, eh meron hong isang senador na nagsusulong mga kababayan ko ng house arrest. At pinagpipilitan ho na unconsciousness na ho ang dating Pangulong Duterte. Gaano ho ba ito katotoo, ang mga kababayan ko, o pawang kasinungalingan lang ba? Abay malalaman ho natin dito ngayon yan sa biyahe ni Koy TV dahil bibigyan ho natin ng komento yung bawat balita ho no, lumalabas ho sa loob ng social media. Eh wag na ho kayong magpabudol-budol ngayon kasi pagpapabudol ho kayo, kakantahan lang ho kayo ng Wonderful Tonight, mga kababayan ko. Kaya bago ang lahat mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. I-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Abay kung ready ka na mga kababayan ko, panoorin mo ang video na to mga kapatid.
May senyales daw ng demensya si dating Pangulong Duterte ayon po kay Senador Robin Padilla.
Ano daw? May demensya si dating Pangulong Duterte at ang nagsalita yung may credibility o may demensya rin ba mga kababayan?
Pero tingin ni dating Senador Antonio Trillanes, baka ginagawa lang gimmick ang umano'y issue sa kalusugan ng dating Pangulo.
Yan din ang tingin ko.
Narito ang aking report.
Ayan.
Meron na pong matinding sakit si Tatay Digong.
Oh! May matinding sakit na yung dating Pangulong si Duterte, mga kababayan ko. Maniniwala ba kayo dun? Mga kapatid, Ma'am Jessie G, di ba? Oh.
Sa kasalukuyan po, eh, siya po ay meron ng tinatawag nating early signs of dementia.
Nako, nako, nako. Early signs of dementia, Diyos ko po. Ano ba naman yan? Maniniwala ba kayo dun, mga kababayan ko? Na si Digong magkakaroon daw ng dementia? Alam niyo, maniniwala ho ako dyan, mga kababayan ko. Ito ho ha, sa totoo lang ha, yung mga sinasabi ho nila na ganyan, ako ho'y natatawa. Oho, natatawa ho ako. Alam niyo ho kung bakit ho ako natatawa, mga kababayan. Sapagkat yung ginagawa ho nilang pagpapaawa na naman ho sa taong bayan.
Alam nyo, may sinasabi nila may dementia na yung tao. Eh paano naman yung hustisya ng mga taong namatay sa extrajudicial killing? May dementia rin ba sila? Alam mo, mapagtakpan lang natin yung mapagtakpan lang natin yung pagkakasala mo sa human rights. Gagawin nyo talaga lahat, no? Hindi, seryoso ako, gagawin nyo talaga lahat, mga kababayan ko. Di ba? Tama ba, Ma'am LB? Nanay Carmen? O, tama ba ako? Pagtatakpan lang talaga nila.
Kaya sana po malinawan po namin.
Ito ang revelasyon ni Senador Robin Padilla sa plenaryo tungkol sa lagay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Maraming salamat po, Ginoo.
Ayon sa senador, nangangamba sila sa kondisyon ng dating Pangulo.
Ah, ba't nangamba kayo sa kondisyon ni Pangulong Duterte? Nangamba rin ba si Duterte sa kondisyon ng mga taong nawalan ng buhay? Mga taong namatay? Mga tao na napaslang nung panahon ng extrajudicial killing nito ni Digong? Nangangamba kayo sa sitwasyon niyan, pero nung nag-uutos yan na kumitil ng buhay, wala kayong pangamba. Nangangamba tong mga senador na to, mga kababayan ko, sa kondisyon ng tao na halos ubusin ang lahi ng Pilipino, magpapasok ng pogo, nangangamba kayo. Nangangamba kayo sa kalagayan niyan. Pero sa kalagayan ng bansa, nangamba kayo mga senador kayo? Anak ka ng pusang inang ireng, oo. Nangangamba kayo sa sitwasyon niyan, pero nung panahon na ginagahasa ang Pilipinas ng mga foreigner, na mga Chinese, na nagpapasok ng pogo, pasugalan sa bansa, hindi kayo nangamba? Naka ng pusang inang ireng. Hindi kayo nangangamba. Kita mo to mga senador na to. Huwag nyo nang paulitin sa susunod na eleksyon tong mga to. Nag-aalala kayo dun sa isang tao, pero sa bayan natin wala kayong pakialam. Ano kayo? Anong uunahin nyo? Bayan o sarili? Na-high blood nyo ko. Ang bili ang aga-aga, ha? Mga tao na to. Tandaan nyo, hinalal kayo ng bayan, hindi para sa isang tao. Ko, ang kakapal. Takot na takot kayo. Ingat na ingat kayo. Pero sa taong bayan, ano? Di ba? Imbis na pag-usapan ninyo yung nangyari sa Cebu. Hindi. Ang inaatupag nyo yung pag-aaruga dito.
Di ba? Nakakagigil.
Kasunod ng umano'y pagbisita sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes sa The Hague, Netherlands.
Correction, hindi siya binisita ni Trillanes. Nagpa-picture lang si Sonny Trillanes doon sa lugar kung saan siya nakakulong. Kasi pinatawag siya ng ICC.
Matagal po akong nakulong sa
Wala akong pake kung matagal ka nakulong.
Bilibid. Hindi po kailanman na meron pong pupunta na tao na hindi mo gustong makita.
Fake news ka nga eh. Hindi nga pumunta si Trillanes at hindi nakaharap ni Trillanes si Duterte. Andun si, magkaiba ang opisina. Ito ah, common sense ah. Common sense. Magkaiba ang selda sa opisina. Okay? Hindi magkasama ang selda at ang opisina. Tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Mga kababayan ko, hindi magkasama ang opisina sa selda. Ang sinabi kong selda, mga DDS, makinig kayo, kulungan. Kulungan. So wala ang opisina ng mga piskal doon. Mga kababayan ko, nasa ibang building. Saan pumunta si Trillanes? Correct, tama natin ito sinasabi nitong gunggong na to. Nasaan? Mga kababayan ko, si Trillanes, dumiretso ng opisina. Opisina ng piskal ng ICC. Hindi dumiretso sa selda ni Duterte. Kasi alam, di naman tanga si Sonny Trillanes para gabi dumiretso doon sa selda ni Duterte. Eh baka mamaya pag nakita ni Duterte si Trillanes, along atakihin sa puso yun. Kasi yung pinakukulong niyang senador, siya na ngayon ang nakakulong. Oh. Ano, totoo? Yan ang totoo. Baka <coughs> excuse. Baka matakot nga si Duterte eh. Alam mo sa totoo lang, kikilabutan yan si Duterte pag nakita si Trillanes. Ay oo, mga kababayan ko, wala na siyang microphone na hahawakan dun. Mga kababayan, hindi niya maibabato yun yung microphone dun. Walang microphone sa selda niya. Baka, sabi ko nga sa iyo eh, alam mo hindi gagawin ni Sonny Trillanes na bisitahin si Duterte dun sa loob ng selda. Baka atakihin nga sa puso yun. Kaya sinasabi nito ni Senator Robin Padilla, malayo. Malayo. Tingnan nyo, oh. Malayo. Fake news ka, Senator Robin.
Eh yun po, eh, tatanungin ka muna ng gwardiya kung gusto mo bang makita itong taong ito.
Pero ayon kay Trillanes, hindi niya binisita si Duterte sa kanyang detention facility.
Oh, di ba? Fake news ka, sabi ko sa'yo.
Fake news talaga to si Senator Robin eh. Oo, fake news. Bakit ko nasabing fake news kagad? Sa Senado, sinasabi niya, binisita. Binisita si Digong, ni Sonny Trillanes. 'Di ba? Imposibleng mangyari. Mga kababayan ko, saan pupunta si Sentry? Sa opisina, hindi sa selda. 'Di ba? Inihalimbawa mo pa na nakulong ka, wala naman kaming pakialam sa pagkakakulong mo. 'Di ba? O, ganun lang kadali yun.
Hindi po ako parte sa kahit na anong welfare check na sinasabi nila. Kung meron man.
Hindi rin daw naniniwala ang dating senador na nawala ng malay si Duterte habang nasa kanyang selda gaya ng ibinunyag ni Vice President Sara Duterte.
Maniniwala kayo na wala ng malay si Digong? Maniniwala kayo? Maniniwala kayo nawalan ng malay si Duterte sa selda? Gano'n na daw. <laughs> Maniniwala kayo doon? Ako doon naniniwala doon eh. Kasi gimmick to ng mga Duterte. Yes! I can say it. This is gimmick. Literally gimmick. Gimmick yan nila. Ano ko nasabi, bakit ko sinasabing gimmick yan nila, mga kababayan ko? You know what's the reason kung bakit ko sinasabing gimmick ito? Eh kilalang kilala naman ng mga Duterte sa pagpapaawa at sa pagiging sinungaling. O, sabi sa balita, number 1. Sabi sa balita, sabi sa balita to. Sabi sa balita, number 1, hindi daw pinaalam sa pamilya nila. Ano sabi ni Sara Duterte? Nagpapalitan ng pamilya nila sa pagbabantay at pagkikipag-usap sa tatay nila. Nakakausap nila sa telepono. Pinupuntahan nila doon, mga kababayan ko. Number 2, mga kababayan, kung gano'n ang nangyayari, hindi ba makakapagsumbong si Digong? Ha? O nasasabihin niya, Day, nakalabas na, nabagsak ako dito sa ano ko. Pwede niya naman sabihin yon, di ba? O Inday, o Pulong, o ano, ganito, nakalaban na, tumumba ako dito. Pwede niya naman sabihin yan, mga kababayan ko eh. Di ba? Gumigimik lang itong si Kaufman, nagtatrabaho talaga yung abogado ni Duterte.
Gimmick lang nila to, drama lang nila to para makatulong dun sa kanilang nire-request na interim release.
Correct, di ba? Kasi nga nakakita ng butas itong si Kaufman. Ang sabi ni Kaufman kay Duterte, o tanda, magbaliw-baliwang ka na para makakuha tayo ng interim release mo.
Siyempre, itong matanda, putya magbabaliw-baliwan. <laughs> Kakain na ng tae. O, di ba? Yung gimmick nila ngayon, pasok mga kababayan ko. Pasok yung gimmick nila na magbaliw-baliwan para mapatagal yung paglilitis dapat sa noong September 26 pa. 'Di ba? Alam mo, sinungaling si Inday eh. Kasi sabi nga ni Inday, 24/7 ang contact nila sa pamilya nila. Pwede naman sabihin ni dating Pangulong Duterte yun eh. Ba't hindi nasabi? Alam mo, yung mga Duterte supporter na yan, pati tong mga Duterte, gumigimik lang to para maawa yung taong bayan sa kanila sa Pilipinas. Para kaawaan sila. Ganyan ang diskarte nila eh. Alam mo ha, sa totoo lang, gagamitin lang nila yung matanda, mga kababayan ko, hanggang 2028. Para kaawaan ng kaawaan ng kaawaan ng kaawaan. Oh, yan para malaman ninyo. Oh, tuloy.
Dito sa Pilipinas, eh, kaawaan siya.
Agad yang sinagot ni Attorney Harry Roque na naging dating tagapagsalita ni Digong.
Ito, wala namang kwenta to dun sa Netherlands. Epal lang yan. Ang galing ano eh. Ang galing bumuladas dito sa Netherlands, pero tanungin mo yan. 'Di ba? Yung kaso niya dito sa Pogo, tago siya.
Pinagpaliban na ng korte yung confirmation of charges dahil sa determinasyon ng mga eksperto, ng mga doktor, ng mga psychologist na hindi na kayang harapin ni Tatay Digong nga ang paglilitis.
Ang tanong dito, mga kababayan ko, si Harry Roque, reliable ba magsalita? So, ibig sabihin nun, mga kababayan, ang ICC pala walang doktor. Mahina pala sila sa ganon. Eh samantalang hindi pa naman nagkakandak ang ICC ng check-up la general kay Duterte. According to the news. So, sabi lang ni Harry Roque to, hindi reliable to, mga kababayan ko. Kasi yung welfare check na ginawa rin ng government para magtugma yung situation ng dating Pangulo at ng ICC na kung tama sila, mga kababayan ko. Ayan, totoo, tuloy.
So mas pagkakatiwalaan po natin ang mga eksperto, ang mga siyensya, kaysa dun sa mga haka-haka ng gaya ni Trillanes.
Eh, ang tanong dito, reliable ka ba magsalita? Hindi ka naman doktor. Hindi, wala, tinaboy ka na. Alam mo, magtaka kayo. Nagtataka ako, ini-interview nyo to. Excuse ah.
Ako nagtataka ako, ini-interview nyo to. No? Sorry ah, ini-interview nyo to. Hindi naman reliable magsalita to eh. Ano bang papel nito doon sa Netherlands? Mag-isip kayo. Anong papel nito sa Netherlands? Mga kababayan ko. Nga nga. Wala. Epal. Ni hindi niya kinakausap ni Kaufman. Eto, umiepal lang to doon para hindi siya mahuli sa Pilipinas. Kaya ito nando doon. Mga kababayan ko. Walang papel to doon. Wala siyang alam sa nangyayari. Ang alam niya lang, mag-organize ng mga tao na magrarally araw-araw, may magpapakain sa kanya doon sa Netherlands. Organizer lang yan para may panchicha. Oh. Palaboy-laboy na nga lang yan doon eh. Tuloy.
Una na ring sinabi ng abogado ni Duterte na hindi nito maalala ang ilang bagay, kaya dapat ipagpaliban ang paglilitis sa kasong Crimes Against Humanity.
Nako, mga kababayan. Nag-utos ka magpapatay ng mga tao, nakalimutan mo na ngayon, no? Nasa ICC ka na. Pwede ba yun? Ang galing. Di ba? Biruin mo, ang galing ng abogado ni Digong, no? Nagtatrabaho talaga siya, no?
Bilang patunay, nagsumite ng panibagong medical record ni Duterte ang kanyang mga abogado sa ICC.
Nako, pag maniniwala ako pag ang nagsuri sa talaga sa kanya dyan is yung talagang eksperto. Yung taga-ICC na, hindi yung pribadong doktor nila. Sko.
Meron daw cognitive impairment ang dating Pangulo na posibleng makaapekto sa trial.
Nako, nako.
Ayon naman sa abogado ng drug war victims, pwedeng bumuo ng panel ang ICC
Ayan, pakinggan nyo si Attorney Kristina Conti, mga kababayan ko. Ano sabi ni Attorney Kristina Conti?
para tignan ang kalusugan ni Duterte sa kadesisyonan kung pwede siyang litisin.
However, baka hindi yan isapubliko ito. Yun yung medyo disbentahe natin kasi stricto ang ICC and even Dutch law sa medical confidentiality and patient autonomy.
Yan.
Yung pasyente ang magpapasya kung kailan ipapalabas ang impormasyon tungkol sa kanya.
Naniniwala rin daw si Attorney Kristina Conti na pinapatagal lang ng Duterte camp ang pre-trial hearing.
Correct. Yun din naman ang nakikita namin dito sa Pilipinas. Di naman kami aanga-anga dito. Di naman kami Oslob o ob-ob para hindi namin matunugan yung gustong mangyari nito ni Duterte. Diyos ko, wag nga kami. Iba na lang. Di ba? Iba na lang, wag kami. Diyos ko po.
If President Duterte, the former president, had been unfit for trial from the very beginning, as his attorney says, then why raise it 5 months after he was arrested?
Delaying tactics po, Attorney Kristina Conti. <laughs> Yun po ang totoo doon. That is what we call that delaying tactics. Kasi kung pinile nila yan from the beginning, mga kababayan, kung masusunog sila. Ipinail nila yan, nagbaliw-baliwan itong matanda, mga kababayan ko, nung malapit na yung September 26. Kaya ngayon, mga kababayan ko, kumagat, mga kababayan.
Right on the brink, on the eve of the hearing. Been throwing, kumbaga, all sorts of motions and requests to the pretrial chamber that at some point, kaya nga na-delay eh, at some point, the pretrial chamber has had no, kumbaga, choice but to delay the proceedings.
Correct. Ganyan ang ginawa ni Attorney Kaufman. Now you understand. Parang Pilipinas, mahilig ang abogado natin dito na mag-delaying tactics.
And that's calculated.
Calculated. Correct. You got it. Di ba mga kababayan?
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging
Ayan, mga kababayan ko. Sabay-sabay, ano, sabay-sabay tayo na nakikita ninyo. Now you see kung anong ginagawa nila. Di ba? Nakikita ninyo how they prepare for this battle. Kargado rin sila. Maniniwala kayo? Ako hindi. Bakit ako maniniwala? Mga kababayan, sila ang sabi ng sabi, 24/7 na nakakausap. Tapos ngayon, baliw na. Nung malapit na yung trial, baliw na. Ang galing, <laughs> mga kababayan ko. Di ba? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.